So, ayan guys, safe na yung mga dogs guys na nakauwi, nakabalik na sila sa kanilang may-ari. Pero <laughs> grabe yung nangyari itong araw na to kasi habang nandun ako binabantayan ko yung dogs guys, may isang sasakyan na pumara. Then kiniklaim nila na aso nila. Aso nila yung nawala. Oh, yung tatlong yun, aso daw nila. Pero nung tinanong ko yung babae, "Ma'am, ilan aso yung nawala sa inyo?" Di niya alam kung ilan yung aso na nawala. So doon pa lang nagduda na ako. Then tinanong ko ulit si ma'am kung anong pangalan ng aso. Doon sa minention na ng pangalan, mali rin sa minention nung may-ari, pangalan ng aso daw. So, ano lang guys, ipopost ko tong video na to for awareness lang na hindi mo mababasa ang utak ng tao. Hindi mo masasabi na porket isa siyang alagad ng Diyos or ano siya, alagad ng batas or ano ba, kung ano ba dyan, eh, pag may masamang balak talaga, eh, gagawin, gagawa at gagawa ng paraan yan. So, ito guys, kayo na humusga nitong mga videos na i-share ko dito sa page. Kayo na humusga. Kasi, di ko talaga iniwan yung mga aso kasi dudang-duda talaga ako dun sa grupo nila. Milky! Uli na mo, Milky. Ay ma'am, painom na sa tubig, ma'am. Oh.
Ay, sige lang, doon naman balay.
Nag-uhaw na uwi siya. Oh. Kani gyud ang tinuod na tag-iya. Ingon-ingon sila na sila daw ang tag-iya pero dili man di ay. Usa naman ang mga tawahan na oy. Anak man mga servant man unta sa Ginoo ba? Oh, kana ang doggy katong nawala kani pud siya.
Laag, laag.
Kana pati katong isa katong kana oh na diya. Oh.
Mama.
Oh, kana sila. Siya, si Sir, unsa yung pangalan, sir?
Brian.
Oh, si Sir Brian, ilagi ng iro. Dili tong nakablo ganina, yati. <laughs> Sige sir. Tingnan ko sir.
Thank you,
Oh, human sir, katong pagkita ninyo sa ila sir, katong naa sila dito. Unsa giingon sir?
Niana ko siya nga patay lo gidala na to siguro kiro. Magay nagkuan rin, di ba nagulong to diri ang kuan.
Pangutana
Human pangutana nimo sa
Pangutana na ko, ma'am, unsa na pangalan nimo iro? Nilingiw ra. Wala. Dili siguro to yan. Gitawag niya ang iro.
Wa nga oy.
Gitawag niya, gwapo ko kinong iro ako. Kung siya may tagiya ato, ang ikog ato magkitiw-kitiw na.
Oh, lagi modol na to. Wala man gani.
Giana-ana man nila.
Oh. Muna mga dakpan ba gyud nila no. Dito nila iro eh. <laughs>